Alam niyo ba na may posibilidad na makuha ng Pilipinas ang isa sa pinakamodernong fighter jet sa mundo, ang F-16 Block 70/72? Kung matutuloy ito, malaking pagbabago ang dadalhin sa kakayahang panghimpapawid ng ating bansa. Ang F-16 ay isa sa pinaka-proven na fighter aircraft na ginagamit ng higit 25 bansa. Pero ang Block 70/72 variant ay hindi na ordinaryo. Ito ang tinatawag na Viper Upgrade dahil may mas advanced radar, mas matibay ang fuselage, at mas mahabang buhay serbisyo. Mayroon itong Active Electronically Scanned Array Radar o AESA na kayang makakita ng target kahit malayo pa. Mas mabilis at mas malinaw ito kaysa sa mga luma nating radar system. Ibig sabihin, mas malakas ang tsansa ng piloto na makita muna ang kalaban bago pa siya makita. Bukod doon, may modern avionics at mission computer din ito. Para itong smartphone ng eroplano dahil mabilis magproseso, kayang mag-handle ng mas maraming armas, at mas madaling gamitin ng piloto sa gitna ng labanan. Hindi rin basta-basta ang armas na kayang dalhin ng F-16. Kaya nitong magdala ng iba't ibang klase ng missile, mula pang air combat, pang ground attack, hanggang precision-guided bombs. Kung tutuusin, pwede itong maging backbone ng Philippine Air Force kung sakali. Kung ikukumpara sa kasalukuyang FA-50 fighter jets ng Pilipinas, mas mataas ang range, mas advanced ang sensors, at mas flexible ang F-16 Block 70/72. Mas bagay ito para sa modern defense at territorial protection. Ngunit hindi lang sa teknolohiya umiikot ang usapan. Malaking bagay din ang geopolitical significance ng pagbili ng F-16. Kapag natuloy ang deal, mas lalalim ang defense partnership ng Pilipinas at Estados Unidos. Magiging malinaw ang mensahe na seryoso ang ating bansa sa pag-upgrade ng ating kakayahan laban sa mga banta, lalo na sa West Philippine Sea. Siyempre, kaakibat ng makabagong teknolohiya ay ang presyo at maintenance cost. Hindi biro ang halaga ng F-16 Block 70/72. Bukod sa mismong eroplano, kailangan din ng sapat na pondo para sa training ng mga piloto, ground crew, at logistics. Kasama pa dito ang spare parts at armas. Kaya malaking hamon para sa gobyerno ang magdesisyon kung kaya ba itong tustusan ng ating defense budget. Kung matutuloy ang pagkuha ng Pilipinas ng F-16 Block 70/72, malaking hakbang ito para masigurong handa tayo sa mga banta sa himpapawid.
Pero kung hindi matutuloy, baka kailangan nating tumingin sa iba pang alternatibo na mas abot kaya pero maaasahan pa rin, tulad ng mga fighter jets mula Europe, Korea, o maging sa ibang bansa sa Asia. Kaya't ngayon, inaabangan ng lahat kung tuloy ba talaga ang deal. Ang tanong, handa ba ang Pilipinas na mag-invest ng malaking halaga kapalit ng mas matibay na depensa at modernong teknolohiya? Ano sa tingin ninyo, dapat bang itulak ng Pilipinas ang pagbili ng F-16 Block 70, 72 o mas mainam bang maghanap ng mas murang alternatibo? E-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin.